Sa kanilang pagtatagpo, isang magandang pagtitinginan
Wala nga busy kayo.
Hmm, so ko lang mo taphanan pa man to otro.
ang mabubuo.
Pinagigiliwan mo na ang aking ina.
Sa isa to raman to
Salamat ha.
islan gud.
Ngunit hindi sila pagbibigyan ng tadhana.
Palutawon man ang kuan karon.
Pinaghahanap ka ng mga kawal upang hulihin.
Oh, kung patulong sa tubig.
Hindi ka na maaaring manatili rito. Alis na!
Sa
Paagas
Dali ra ni.
muling paghaharap, ang pag-ibig ba ay magiging singtomas pa rin noong una?
na ko. Okay.
Si Darren Wang at si Lee Kim, The Wolf, sa Absolutely Asian na Heart of Asia.
Mamay. Ang ang layon, lami man di.
Sir, nakuha nila ang mensahe.
Kung ganun, buhay pa sila. Mabuti. Ah, anong pwede natin gawin?
Sir, may naisip ako.
Ah, bakit?
Ano?
Sige, Cheng, ipaliwanag mo ito muli.
Kasi sir, ang karaniwang alam natin, may uri ng pating na nakakaamoy ng isang patak ng dugo na five hundred meters ang layo.
Okay?
Maaaring sabihin na kung ano man ang kaharapin natin ay hindi ordinaryo.
Kaya anong punto mo?
Ang punto ay, ang pating na to ay kayang maamoy ang dugo kahit na milya-milya na ang layo nito sa dugo.
Cheng, ano sa tingin mo ang kinakaharap natin?
Isang megalodon, sir. Prehistoric creature na ilang milyong taon nang hindi nakikita.
Ang prehistoric ba ng Megalodon?
Yes, sir.
Ang akala ko alamat lang ang Megalodon.
Hindi, sir. Naging extinct lang po sila. O akala natin. Sir!
O ano yun?
Dito po.
Teka, Cheng.
Oh.